Kay Thompson. Hindi tulad ng iba guardians.
Handa naman kayong magiging active sa sa pamumuno ng ano ng Okay.
Handa naman ako. Dalawa dumapo ng, ng guardians eh.
Welcome. Okay. Oh, yun lang po ang aking katanungan.
Ako po pala si C G S Butler, uh, chairman ng Cainta. Kaming guardian sir na sa Confederation, ba't naisipan mong dito ka mag ano?
Tagal na isipin ko. Tagal na.
Na
Planuhan na.
Pati kay, inano ko rin kay ano eh, P C G S.
<clears throat> naplanuhan mo talaga.
Yes. Pati kay, Tam, kay C D A Thompson.
Opo.
Tagal na inano ko sa kanila.
Hmm.
Parang kukuha siya ng brand.
Pero busy lang ako medyo, kaya ngayon wala. Kaya dumating ako ngayon to.
Ano yan, nakarekta yan? G U C yan, yung dalawa na yun.
At least, talagang malaking tiwala mo sa Confederation at saka sa Alliance ng U G B.
Kaya dating ako ngayon. Di ba talaga kasi tama nang sinasabi ni C D A Thompson sa YouTube.
Very good po. At kaya mas maganda yung gano'n.
Hindi tulad na iba guardians, basta sumali lang.
Uh, single branch lang.
Oo. Basta karga lang.
Kasi kasi na yun
Tapos wala sila alam ng, ng kapataran ng ano, tama na ano niya. Kaya, kaya gusto sumali dyan sa kay, kay C D A Thompson kasi tama sinano niya. Tama sinasabi niya sa YouTube, yung nakalabas ng channel ngayon.
sinasabi. Thank you sa pagtitiwala po sa ano natin, sa ating chairman sa G G C at saka sa G O C. Masasabi ko dito sa kapatiran, kailangan po natin talaga maging ano po tayo, mapagmatsyag sa lahat ng ating gagawin at sa ating mga tulungan. Lalong-lalo na yan, yung tulungan na yan, kasi yung iba talaga halos kahit ni singko or piso man lang maibigay sa kapatiran, talagang ayaw. Pero meron pambiling sigarilyo, saka alak. Dito po sa ano natin, tulong lang po natin. Meron ka lang may tukod na twenty pesos, malaking bagay na po yun. Makakaangat na po ng ano yan, ng konti sa tutulungan natin. At, at sana kayo mga uh, da, na kakarga na guardians ay tumanim sa inyong puso't isipan yung pagiging totoong guardians. Hindi lang po sa tatak lang natin, matawag ka lang guardians. Dapat meron kayong gagawin na para maging tunay na guardians talaga.
Good morning. Uh, ako'y dumalo rito sa Morong chapter ng B G M I uh, dahil nais kong saksihan ang inyong pakikiisa. Uh, sana'y maging ehemplo tayo, no? Ehemplo tayo na isang mabuting guardians upang sa ganoon ay lumawak ang ating samahan, tayo ay pamarisan. Uh, sa pagiging guardians, hindi kailangan mainit ang ulo. Kailangan mahaba ang P C natin dito. Hindi yung konting aberya, Magkakaroon ng talo-talo. Kumbaga, uh, sa pagiging kap- kapatiran niya, uh, sama-sama tayo sa hirap sa ginhawa, kahit wala tayong uh, napapala na para sa ating sarili, pero nakakatulong tayo sa kapwa. Uh, sa inyong mga narinig, narinig nyo yung mga tulungan na sinasabi, ano, yung tulungan na yan, at the end, sa bandang huli, uh, kapag kayo'y aktibo, malaki ang maitutulong yan. Yung narinig nyo na fifty fifty monthly sa tulungan, pag kayo ang nangailangan, sa dami ng kapatiran natin sa buong mundo, hindi Pilipinas ha, international tayo, meron tayo sa ibang bansa. Pag pinagsama-sama yung tulong na yun, malaki ang ating matatanggap. Pagdating naman sa tulungan, uh, hindi na ipaliwanag, ano, kasi uh, ang tulungan, may mga saklaw yan. Halimbawa, ang kapatid nating sumali, binata. Saklaw niya ang kanyang magulang. Kasi binata siya. Pag namatay na yung kanyang magulang, saklaw niya yung kapatid niya na binata at dalaga. Kung ikaw naman ay may asawa, ang saklaw mo, yung asawa mo, tsaka yung mga anak mo. Kahit twenty ang anak mo na yan at nangailangan ng tulong, na confine. Yun, yung na-confine na ospital, may hinihingi tayong mga requirements dyan. Kailangan hindi expire ang I D. Kailangan may abstract, yung sinasabi nila, may picture ka sa ospital. Hmm. O kaya yung medical certificate. Pag nakumpleto mo yung mga requirements na yon, pwede ang ipasa sa national, lahat ng kapatiran natin, kung ilang chapter yan, magpapadala yan. Uh, dun sa aking uh, ipinatupad, uh, na pagkaisahan namin noon na two fifty. Pagkain sa tulungan, yung uh, saklaw na, na ospital nga, na confine, kompleto papeles, two fifty kada chapter. Pero pag kapatid natin ang namatay, kapatid ah, active member, five hundred kada chapter. So pag pinagsama-sama yon, malaki. Malaki ang ating matatanggap. Kaya kailangan talaga maging aktibo tayo para maipakita natin sa ating mga namumuno na tayo eh kapaki-pakinabang. Hindi tayo pabigat sa kapatiran. Tayo sumali dito, walang bayad. Gaya ng sinabi ni kapatid, pumunta kami rito, panggas, sarili namin. Wala tayong mahingi sa samahan natin pagdating sa pansarili natin na pangangailangan. Kaya kailangan hanggat tayo ay nakaanib sa samahan sa G U C, G J C, U G B, uh, gampanan natin ng maayos, igalang natin ang mga namumuno. Hmm. Ayon sa U G B pa, hindi rin nabanggit, sa U G B, meron tayong I D na binabayaran natin ng one fifty. May kasama yan, Na certificate. Yung certificate na yon, pag ikaw ay namatay sa sakit, may makukuha kang five thousand natural death. Pagka accidental death, may makuha kang ten thousand kung may I D ka ng U G B at kailangan hindi expire. So, may balik sa atin talaga. Tumutulong tayo sa kapwa uh, para sa, uh, sa ganoong paraan, hindi man tayo kalakihan ng sahod, hindi man tayo maganda ang buhay, yung sa kaunti nating pinagsasama-sama, uh, malaki, malaki ang pasasalamat ng tao na nakakatanggap nun. Kaya talagang kailangan sa guardian sakripisyo, mahaba ang pisi, oh, uh, talagang uh, nandyan na yung pagkakataon na magagalit na yung asawa mo sa'yo. Kayo ba? May asawa? May asawa ka? May asawa? Oh, nagpaalam ka ba sa asawa mo? Nasasali ka? Kasi may time na sumali. Pag uwi, nakita ka, may tataka. Ayaw ng asawa, galit. Paano kung namarkahan ka na? Kaya kailangan magpapaalam din kayo. Kasi ang asawa nyo, katuwang niyo yan sa buhay habang buhay. Lahat ng desisyon, kailangan dalawa kayo na magdidesisyon, hindi lang pansarili. Uh, yun lamang at magandang umaga ulit.
Okay, maraming salamat po, uh, Pres, sa napakagandang mensahe at malinaw po na pagpaliwanag sa atin pong batas sa Kapatiran Guardians. Uh, iyon, may asawa. Ikaw, may asawa ka? Kabit. Wala. <laughs> Okay.